Magandang araw! For today's video ay gagawa nga tayo ng napakadaling gawin na kakanin at napakasarap pa. Gagawa tayo ngayon ng napakasarap na kakanin, ang pichi pichi. At para gawin ang masarap na kakanin na ito ay gagamit lang tayo dito ng kamuting kahoy or cassava or bilanghoy or balinghoy. So gagamit ako dito ng five hundred grams or kalahating kilo ng hilaw na kamuting kahoy. Balatan natin ito at syempre hugasan natin. And then kakayurin natin ito. Sa bali gagamit lang ako dito ng panggadgad ng keso or cheese grater. So para mas madali lang natin itong gawin. Okay, ito na. Nagadgad ko na nga po lahat. Siyempre, huwag natin sasama yung nasa gitnang bahagi. Ito yung parang balutbud sa gitna, yung parang matigas na part. Huwag nating isasama dahil medyo matigas nga siya. And then, syempre, pipigaan natin ito. Gagamit lang ako dito ng strainer or salaan. Pwede rin kayong gumamit dito ng katsa or tela or salaan na plastic. Basta masasala nyo lang siya. At huwag nyo naman po masyadong panggigilan yung pagpipiga nyo, ano. Magtira naman kayo <laughs> kahit konti. Kasi mas masarap pa rin yung pichi pichi kung ano, lasang kamuting kahoy talaga siya. So kumbaga, uh, wag naman masyadong pigaan. So ito, para sa kalahating kilo, ito lang yung natanggal ko sa ating uh, piniga. And then sa isang bowl, maglalagay ako dito ng three fourths cup or one hundred fifty grams ng white sugar, two cups ng tubig, and then lye water, one and one half teaspoon, or ito yung lihiya. Okay, so mix-mix lang natin ito hanggang sa medyo ma-dissolve yung ating sugar. Parang hindi masyadong kita, ano. Ayan, so ililipat natin ito dito sa red natin na tray para makita natin yung mixture niya. Kasi white, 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 parang wala makita. Ayan. So, okay na to. So, haluin natin. Pwede na yan. And then, ilalagay natin dito yung pinigaan natin na uh, ginadgad na kamuting kahoy. So, mix-mix uli natin. Okay, siguro pwede na po ito. So, ayan. So, para naman sa molder natin na gagamitin ay gagamit ako dito ng yung maliit lang, small size molder. Tapos, hindi ko na po ito nilagyan o hindi ko na siya grinis ng oil. Basta nakababad lang siya dito sa tubig, pwede na yan gamitin. Tapos, every time po na magsasalin kayo sa molder ay haluin nyo po ng mabuti kasi tumitining siya eh. Haluin nyo muna bago kayo maglagay.
Tumitinig po kasi yung ginadgad na kamuting kahoy. So, kumbaga, ano, minsan yung tubig, hindi natin na isasama. And then, arrange lang natin ito dito sa ating steamer. So, habang ginagawa ko to, syempre, nagpapakulo na po ako ng tubig. Okay, so steam natin ito. Sa ganito kaliit na molder, uh, steam natin ito ng mga twenty minutes. And then, after twenty minutes, oh, ito na yung ating pichi pichi. So, syempre, toothpick test na muna natin ito kung luto na siya. Kapag may sumama pa sa toothpick, kapag tinanggal natin, ibig sabihin hilaw pa siya. Since clear na siya, luto na ito. And then, i-cool down natin ito bago natin i-unmold. At kapag malamig na siya, i-unmold na natin. And then, pagulungin natin sa, sa kinayod na nyo. Pag, pwede rin po kayong gumamit dito ng grated cheese instead na grated coconut. So, nakita nyo naman itong ating pichi pichi ay talagang malambot po talaga siya. Nakagawa tayo ng twenty-nine pieces na maliliit and then dalawang malaki. Okay, so maganda po itong pangnegosyo kasi ang sangkap lang dito ay asukal lang at kamuting kahoy, yun lang. Kung gusto niyo pong gumawa nito ng madami, adjust nyo na lang po yung ating ingredients. So, itong kakanin na ito ay talaga namang pwedeng-pwede ito sa anumang handaan, lalo na't malapit na naman ang Pasko. At oo nga pala, malapit na rin ang Teacher's Day. Pwedeng-pwede niyo pong regaluhan si teacher ng pichi pichi na ito. Sobrang dali lang gawin at hindi pa siya magastos. So sana nagustuhan niyo ang aking recipe for today. Thank you for watching. Try niyo na rin gumawa nito. Bye!